Sa mulit-muli po, ito naman po tayo, magandang araw at magandang hapon mga kaprobinsya. Welcome na welcome po tayo dito sa Silang Mix Channel. Yung iba-vlog na naman po natin ngayon ay yung nakaraan ayun ay rambutan na Malaysian Jet. Ngayon po ay rambutan din. Pero itong rambutan na ito ay magkahalong Maharlika at saka S2. Pero yung result niya talaga or ang nagiging resulta sa dalawa ay S2. Ibig sabihin, yung original na puno niya mga kaprobinsya ay Maharlika. Tapos yung idinugtong, dahil kasi grafted yan siya, yung original niya ay Maharlika. Tapos yung idinugtong or yung graft, ni-graft sa kanya ay yung S2. Yung S2 kasi, iba siya. Pag yan siya ay nag-umpisang mamunga, sobrang marami. Kahit na umpisa pa lang, yung bunga niya ay parang ilang taon na siya o ilang season na siyang nagbunga. Kaya ngayong hapong ito, welcome tayo muli dito sa Silang Mix Channel. Ang ipapakita natin ngayon ay yung sabi ko sa inyo na kombinasyon ng Maharlika at saka S2 na variety ng rambutan. Ito po. Ito po ay first fruits. Kagaya ng sinabi ko, itinanim namin ito ng mga ilang taon na na nakalipas. Ngayon po, ito po. Nagbunga na po siya. Ayan. Yan po ang evidence. Yan po ang ebidensya. Yan po sa taas. Ayan po. At saka andun pa sa itaas, mas marami po. Ito ay first fruit niya. At saka dito sa ilalim. At saka sa ilalim. Yan po. Kung makikita niyo po, halos lahat ng mga sanga niya or branches niya ay may nagkasunod na kagaya nito. Kagaya nito, magkasunod na, ibig sabihin na yung magkasunod na parang bulaklak niya, yun ay patungo na sa bunga. So yan mga kaprobinsya. Ito ay first fruits, kagaya ng sinabi ko. Yung ginagawa namin ni Mrs., pag unang bunga sa lahat na aming itinanim, mapabakuran man o mapalabas sa aming bakuran, yan po ay dinadala namin talaga unang-una dun sa bahay sambahan. Yung unang makakatikim po ay yung nasa mga kasamahan namin, kagaya ni Pastor Malangay. Shout out nga pala kay Pastor Danilo Malangay. Pastor, ito na po yung bunga ng mga pinipray niyo po palagi na nasa bakuran namin na mga tanim at saka mga manukan namin, mga manok namin, Pastor. Ito po, nagbunga na naman po yung rambutan namin.
Natin una pong makakatikim yung kayo po. Pastor namin na mag-asawa, Pastora Roda, Pastora Danilo Malangay, at saka mga kasamahan namin sa bahay sambahan. Kayo po ang makakaunang makakatikim nito. Dahil dadalhin po namin ito dun sa bahay sambahan para po ay matikman ninyo yung itinanim namin na nagbunga na. Ayan po, tingnan niyo po. Kung tingnan niyo po yung puno niya po. Ayan po, sobrang sobrang mababa pa po. Ayan po. Tingnan niyo po. Mula sa lupa po ay dalawang dangkal lang po. Tapos saka siya nagbigay ng sanga. Tapos yung mga branches niya o yung mga sanga niya ay halos abot na po sa lupa. Ito nga, sa totoo lang, ito po ay umabot na talaga sa lupa. Kaya lang, nung nag-grass cut kami or naglinis kami nung nakaraang buwan, kasi po, istorbo sa grass cutter po, kaya pinutulan ni Mrs. Kaya yun, kung tingnan niyo, hindi na umabot sa lupa. Pero sa totoo lang, yung mga ibang sanga niya na nakadikit na sa lupa ay pinutol ni Mrs. Dahil po, istorbo sa pag-grass cut. Ayan po, tingnan niyo po. Pati dito, halos buong sanga niya may bunga na ngayon. Ganyan po yung ano, ganyan po yung karakter ng isang esto. Yung esto kasi, pag nag-umpisa siyang namunga, parang ilang season na siyang nagbunga. Kung ano yung ibinunga sa una, mas halos lahat ng mga sanga niya ay may mga bunga na kagaya nito ngayon. Kakaiba din siya doon, kakaiba din yung karakteristik ng S2 at saka kombinasyon ng Maharlika na kung siya'y bubunga, sobrang marami talaga. Ayan po. Ayan po. Pag ito ay tumuloy-tuloy, dahil tutuloy naman talaga ito, dahil ayan, may pruweba na po na talagang tuloy-tuloy na ito na bubunga at saka hinog at saka makakain namin. Ito po ay sapat na. Ito po ay sapat na. Ayan po. Tingnan niyo po. May mga maliliit na kasunod. Yan, may mga maliliit na kasunod pa. Pero, klarong-klaro na po. Kahit na mataas yung init ngayon sa pag-araw, pero pag sa gabi naman po, ina-alternate namin every 2 days or 2-3 days, dinidiligan po namin talaga. Para naman po makarecover na naman po yung buong puno na makakainom sila dahil sobrang mainit po yung panahon. Kaya binabawi din po namin. Hindi pa nga kami nag-apply ng abono dahil hindi pwedeng mag-apply ng abono pag may bunga na. Saka na naman siya i-apply after ma-harvest na naman yung bunga niya. Kaya mga kaprobinsya, Ito pong Silang Mix Channel, ito po'y nagtuturo ng kung ano ang dapat o pwede nating magawa kahit na nasa probinsya tayo. Pag may konti tayong lupa, taniman natin ng kung ano-ano lang. Kahit na kung ano-ano, total, andyan man lang tayo, makakamonitor tayo. Kaya sa Silang Mix Channel, natutunan nyo kung paano magtanim at saan itinanim at kung yung itinanim ba ay tutubo na kagaya nito. Dahil hindi lang ito, may iba-vlog pa tayong iba, hindi lang ito, marami pa. Meron pang avocado, meron pang mangga na tatlong kombinasyon po. Meron pa tayong makupa, may tambis, at saka meron tayong lansones na duko at saka lungkong. Yan po. Abangan natin yan. Kaya sa hapong ito, salamat po. Thank you for watching. And hinihiling ko lang po na mag-subscribe po tayo or mag-like po tayo. Bisitahin din po natin yung Silang Mix Channel para po sunod-sunod po. Everyday po tayong may makikitang post po na mga prutas po kung paano lumaki na kahit na nasa bakuran lang ay pwede pala talaga tayong magtanim, hindi lang sa labas ng bakuran or sa malapad na area or lupa. Kahit na sa bakuran lang natin, kung meron tayo kahit konti, pwede tayong magtanim ng kahit ano-ano. At darating ang panahon, talagang yan ay tutubo at yan ay babalik sa iyo na makakakain ka at kung sobra, mapipirahan mo pa. Sa hapong ito, salamat. Maraming salamat sa panunood at magandang hapon. God bless sa ating lahat.